Shout out mga boss, magandang araw. Meron tayong dalawang project. Meron tayong twenty pirasong Mosfet mga boss. Ayan. Bubuuin natin yan. H Y nineteen zero six na Mosfet yan mga boss. four by four lang, bali may matitirang apat dyan sa Mosfet na yan. Yan o, H Y. Shout out dun sa mga subscriber ko. Dun sa mga bagong nag-subscribe. Shout out sa inyo mga boss. Salamat kahit na madalang tayo mag-upload. May nagso-subscribe pa rin kahit pa isa-isa. four by four lang yan, dalawang piraso gagawin natin. Ayan yung mga, ito yung mga gamit natin na board. Ayan mga boss. Ayan, ayan yung sukat. Ayan yung sukat ng board natin. Yan yung ginagamit kong board. Yung mga resistor natin. Ayan, one hundred at saka ten, ten ohms tsaka one hundred ohms. Dinamihan ko yung one hundred ohms mga boss kasi two hundred ohms na yung ginagamit ko dun sa tumawid natin na ano, tumawid na resistor. Kaya, kaya bali anim yung resistor dyan na one hundred. Ayan yung ground natin mga boss. Ayan. Ayan, bubuuin natin ulit. Maraming salamat sa inyo mga boss, sa mga walang sawang sumusuporta sa mga ina-upload kong video. Sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Yan yung itsura. Yan yung gamit nating relay.
Huwag kayong maglalagay ng mataas na microfarad ng capacitor dyan sa relay mga boss, para hindi na di-delay yung pagpatay nung relay natin. Para pagbitaw nyo ng switch, bitaw agad yung relay. four hundred volts yung ginamit natin dyan. forty-seven microfarad. Meron naman tayong diagram na naka-upload dyan mga boss. Marami na tayong diagram niyan. Yung I R F na thirty-two zero five, tsaka ito parehas lang ng diagram yan mga boss. Walang pinagkaiba yung diagram niyan. Basta MOSFET, parehas lang ng diagram yan. Yan yung isa. Ito yung isa natin. Yan. Parehas lang yan. Magkaiba lang sila ng magkaiba lang sila ng tumawid na resistor. Medyo malaki kasi yung relay nung isa. <clears throat> Yun, oh. Kaya medyo iba yung itsura nung hinang natin dito. Yan yung linya natin dito. Medyo mas maluwag. Ito yung malitang relay. Kaya medyo mas maluwag yung ano natin. Ay, one hundred. Anim na one hundred yan mga boss. Bali dun sa tumawid, apat na eh. Dala-dalawa eh. Bago kayo maglalagay ng magsusupply mga boss, check nyo muna mabuti. Huwag nyong mamadaliin. Eh, ito yung natira natin na apat na piraso. Pag sa iba yan, isang stunner pa rin yan. Pwede, malakas pa rin yan, two by two na yan. Meron ang mga gumagawa, one by one eh. Problema, mas madaling masira. Dalawang MOSFET lang yung nagdadrive sa transformer natin eh. Yung apat na MOSFET na yan, four by four na yan. Pag tama yung rewind nyo ng transformer, hindi basta-basta masisira yan mga boss. Lalo kung lalagyan nyo pa ng pan. Yung pan, dyan sa MOSFET nyo itututok para wala talaga siyang init.